So bababa na kami muna ngayon. Magtitimpla muna kami ng kape para mamaya dito tayo pepesto siguro. Yan, tingnan nyo guys. Mahangin na mahangin pa rin. Oh, lumalakas. So mag-init muna tayo ng tubig guys dito sa baba. Yan. Baba muna tayo guys. Peso, mauna ka na. Makikipag-unahan pa yung pusa ko eh. As yung isang pusa namin, nakikita nyo guys, yun sa labas. Papasok na yan na gugutom na to eh. Buksan muna natin. Pasok na, kahit. Ayan, kakain na sila. Wala na atang pagkain. Ayan, buksan muna natin yung ilaw sa sala. Ayan. Ito yung mga pusa ko, naghihintay na ng pagkain. So, gawin natin guys is mag kape muna tayo. Nasaan yung ito? Ano bang tawag dito? Ah, takore ba to? Ay, oo, takore ata to. Lagyan muna natin ng tubig.
No. Ayun o. May pagkain pa.
Tapos, salang natin sa ano, kalan para makapagtimpla tayo ng kape. Uh-huh. Putok-putok. Ayan. So, gagawin ko is sana yung aking mga tasa. Yung tasa dito. Wait lang, wait lang. Oo, wait lang. Mag, ano muna ako ng kape ko. Ano, ingay ng mga pusa namin, no? Yung mga tasa namin, wala na. Ito, hugasan. Wait lang, wait lang. Opo, wait lang. Ay, nasa taas ata yung mga tasa. Mm-mm. Ay, kuha tayo ng kape. So, yung kinakape ko nga pala guys is stick lang. Stick. Stick lang. Tapos, asukal. Hirap ng walang taga-hawak ng camera. <laughs> Tapos, asukal guys. Siguro, asukal natin is isa't kalahati lang na ganito, kutsara. Lipat ko lang yung aking tagahawak. Ayan, ganyan lang. Ayan. Mas konti pa. Ayan. Yung hindi ganong hindi ganong mata, matapang. Tapos, uh, bigyan natin ng pagkain yung mga pusa natin. Rereklamo na. Mm. Yan. Oo, oh, oh. Mm. Dito, dito, dito. Mm, yan. Na kayo magreklamo, ha? Mm, mga pusa natin, ha? Ganyan tuwing umaga yan, eh. Lalo na yung maliit na yon, yun, yung orange. Yan, mareklamo yan. Talagang lalakasan niya pa yung bunganga niya. Yan, si Y P, ah, maggagatas naman siya, guys. Wala tayong ano.
Ha?
Asan yung mga tasa natin?
Hindi ko alam, baka nasa taas.
Hmm.
Baka nagkape sila kagabi.
Yan, habang hinihintay natin guys yung mainit na tubig. Yun guys, ah, mainit na yung tubig. So, pinatay na ni Y P. Lagyan na natin ng mainit na tubig yung ating hmm, pasok ka. Kape. Ay, ay, ay. Op.
Aso ko lang yun sa'yo.
Oo. Pamekos-mekos nga ma.
<laughs> Ito pinili mo, makunti lang ang tubig nito.
Eh, walang ano eh. Tinamad maghugas eh. So, yan guys. Yan. Kape muna tayo. Tapos, habang magmo-monitor tayo ng hangin sa labas. Medyo malakas pa rin kasi yung hangin sa labas. Di.
Dapat tayo sa taas. Dapat kinuha mo yung ano.
Ah.
Kasi hindi mo natin nakayanan pa.
Ah. Akyat daw kami. Doon kami sa may terrace banda or sa bintana. Eh, medyo, medyo maaliwalas na rin naman yung panahon ngayon dito.
Pero yung hangin,
Yung hangin lang medyo malakas-lakas pa.
nandyan pa.
Dito kami guys. Yan, yung terrace namin. Ito, yan, inano namin kagabi. Binaba dahil baka tangayin ng hangin. So yan, dito muna kami mag... Ayan, umambon-ambon na guys na naman. Pero may haring araw na.